Sumasahod lang talaga na malaki yung pagiging nanay, siguro mayaman na ako. Chares. Pero hindi, kaya tara, samahan niyo naman mapagod ang babaeng to. For today's video, hindi tayo pwede mapagod, mga mare, dahil marami tayong bill sa buhay. Kaka-out ko nga lang sa trabaho niyan, mga mare, mga 10 a.m. na dyan, nag-OT nga ako ng 2 oras. Tama kayo, araw-araw nag-OT talaga ako. Kaya sa mga nagsasabi na marami nga akong pera at swerte nga ako sa asawa dahil seaman nga yung asawa ko, ay talagang tama kayo. Swerte sa asawa, oo, pero maraming pera, hindi tayo sure. Chares. Marami nagsasabi na asawa ka naman ng seaman, ba't ka pa nagtatrabaho, wala kayong pake. Chares. Wala na tayo sa era na aasa lang tayo sa asawa natin, mga mare, kailangan natin kumayod. Kung dati yung 1,000 ay malaki-laki na nga bagay, pero ngayon yung 1,000 mo ay barya na lang. Sa sobrang taas nga ng inflation ngayon at kinukurakot pa nga yung kaban ng bayan, wala tayong magagawa talaga kundi magtrabaho at kumayod. Marami na ako nakikita mga nanay ngayon na nagtatrabaho rin sa buhay para lang makatulong sa mister. Ganun. Hindi na nga uso yung Disney princess ngayon, pandalaga lang yun. Kaya nga kung gusto mong umangat sa buhay, tulungan mo na yung mister mo, magtrabaho ka or mag-affiliate. Ganun. Dahil gusto ko nga yung napapagod ako, mga mare, ito nagluto nga ako ng chicken curry for today's video. Bukod kasi sa fried chicken, gustong-gusto nga ng mga bata tong inaambula sa mga nasi nila. Madali lang nga tong lutuin, kaya ito na nga yung sign na magluto ka rin ng chicken curry. Maiba nga tayo, mga mare, 1 year na nga pala kami dito nung October 5 sa bago nga namin nilipatan bahay. Nagsisi nga ako, mga mare, dahil dati ko pa talaga gustong kumuha sa mga subdivision dahil mura pa nun, pero ngayon sobrang mahal na talaga ng monthly nila. Natatakot din kasi ako dati, mga mare, sa commitment ng paghuhulog nito monthly. Diyos ko, 30 years mo ba namang huhulugan? Senior ka na, hindi ka pa tapos. Chares. Pero kung iisipin mo nga, sobrang tagal talaga ng 30 years. Diyos ko, baka may mga apo ka na nun, hindi ka pa natatapos sa mga hulugan mo. Pero kung kapalit naman yon na peace of mind, mga mare, yung makakatulog ka na walang nakikialam sa'yo, ay Diyos ko, kahit 60 years ko pa tong bayaran, okay lang sa akin. Chares. Kaya nga, alob ko na nga lang na yumaman kami, mga mare, para nga mabayaran ko na to at hindi na ako magantay ng senior para lang matapos tong bahay na to. Kaya nga hindi kami tumitigil magtrabaho mag-asawa, mga mare, dahil yung binabayaran namin dito ay Diyos ko, magkano rin, nasa 13,000 yata monthly. So naka 1 year na nga kami noong October 5, 2025, mga mare, Diyos ko, 29 years na lang. Chares. Sa mga gusto nga rin bumukod na katulad ko, na gusto rin kumuha ng hulugan na bahay through Pag-IBIG, mga mare, kumuha ka na ngayon dahil every year tumataas talaga yung presyo niya. Iba talaga yung mabibigay sa'yo na peace of mind, mga mare. I-manifest na natin yan na makabukod tayo dahil sobrang hirap makisama talaga. Bukod nga sa walang makikialam sa'yo, mga mare, magagawa mo pa nga yung gusto mong design sa bahay mo. Sa una lang nga siya mahirap, mga mare, pero pag tumagal-tagal, maiisip mo, sobrang hirap pala talaga. Chares. Kaya nga sa mga katulad ko na nanay dyan na hindi talaga tumitigil sa pagtatrabaho, pagko-content, pag-affiliate, ay Diyos ko, ilaban natin to. Sorry na nga, mga mare, ang dami ko na naman chika sa inyo. Ito, katapos ko nga lang maglinis, ay Diyos ko, maliwalas talaga yung sala at kusina namin. At kung umabot ka nga sa dulo ng video na to, mga mare, at natuwa ka naman sa mga content namin, ay Diyos ko, wag mo nga kalimutan mag-like, share, and follow. Yun lang muna ang chika ko for today. Maraming maraming salamat sa panonood.